One day you'll leave this world behind, so live a life you will remember.
Po kayo, bayan ng Abucay! Alam nyo, sa lahat ng mga mayors na sumasali sa Hataw Takbo, si Mayor Eric Martel ang pinakamabilis. Tumakbo siya under 1 hour. Ako naman, talaga, <laughs> wala. Overtime ako ngayon dahil I'm recovering from sickness last week. Pero kailangan sumali talaga dito. Hindi ko maabutan si Governor Joy, ang bilis eh. But sa lahat ng mga nagtapos, congratulations. Sana you make it a habit to run more than once a month. Ano? Dapat siguro 2 to 3 times a week. Para akong binuhusan ng ano, pinagpala tayo, hindi umulan, ano? Oo. Pero para tayong binasa dahil sa pawis, which is all good. So sa inyo lahat, magandang hapon, no, and enjoy the rest of your weekend. Thank you.
Thank you very much.